Iginiit ng administrator ng National Food Authority na hindi siya nakinabang sa pagbebenta ng bigas ng mababang presyo sa mga trader. Sa panayam ng D Z R H kay N F A Administrator Roderico Bioco, nilinaw niya na ibinebenta lamang ang mga bigas sa pribadong sektor kung hindi na ito bibilhin ng mga relief agency para hindi tuluyang masira ang stock ng bigas. Ayon kay Bioco, kapakanan lamang ng N F A ang kanyang tinitignan at wala siyang personal na interes dito.
Uh, many of these uh, traders, ngayon ko lang nakilala, no? Uh, when I became an administrator, kasi I'm not privy to the industry. Galing ho ako sa corn uh, industry, no? So mm-hmm. hindi ako masyadong uh, familiar with the with the ano sa mga stakeholders ng especially the rice millers, no, na involved with uh, transactions with N F A.
Rice.
But ako, hindi ako nag uh, benefit or anything from this, no, because ang tinitingnan lang natin yung kapakanan ng uh, N F A, yun yung trabaho natin. But uh, wala tayong personal uh, interest dito or nakinabang tayo dito. Wala tayong uh, hindi tayo nakinabang dito.
Paliwanag ni Bioco, may tinatawag silang six three rule kung saan bibili sila ng palay bilang buffer stock sa loob ng anim na buwan, saka ito gigilingin para maging bigas na itatabi naman sa loob ng tatlong buwan. Ang nasabing stock ay gagawing available at prioridad na gamitin para sa mga calamity relief sa loob ng nasabing tatlong buwan. Kung hindi ito magagamit para sa mga relief operations sa loob ng nasabing tatlong buwan, kailangan na umano itong maibenta bago ito tuluyang masira.
<clears throat> Dati-rati nagbe, uh, nakakabenta tayo ng marami niyan. Eh. Ang minimum kailangan na ibenta ng N F A at least two hundred thousand bags a month uh, para matustusan yung mga day-to-day na kailangan ng uh, ahensya, pangsweldo sa tao, yung mga utilities, uh, securities, uh, janitorial, and other uh, fixed costs, no?
Mm. Oo.
Para uh, financially viable ang, ang pagpapatakbo ng ahensya kasi uh, doon lang tayo pwedeng kumuha ng uh, panggastos natin ko sa mga nabenta natin na bigas, no? Whether doon sa mga relief agencies or to to some extent pag uh, talagang ayaw na ng kuwan, no, ng relief agency yung quality ng uh, bigas kasi hindi na siya freshly milled, then uh, we can also sell to the private sector. That's the only time uh, after ng six three rule, no?
Hmm.
Uh, if I'm not mistaken, no, mga around two hundred thousand bags, no?
Mhm.
Mhm.
Uh, nag-start lang ito mga, if I'm not mistaken, November or December na last year, no?
Uh-huh.
Late last year na. Kasi forced to good na tayo dahil mauubusan na ng pera ang N F A pang sweldo. No?
Uh-huh.
So may memo na sa finance natin na kailangan na magbenta, no, ng stock. So hindi pwede na mag-antay lang kami doon sa sales based on relief agency kasi wala namang major na sakuna, no? So uh, tawag nito. So yung uh, malaking uh, aging stock ng N F A kailangan benta.
Samantala, sabi ni Bioco, ibinebenta ang bigas ng twenty-five pesos kada kilo dahil sa itinakdang presyo ng N F A Council alinsunod naman sa Rice Tariffication Law. Kung idadaan naman sa auction ang mga lumang stock ng bigas, pumapatak na twenty-two pesos and fifty cents ang floor price, pero dahil gusto anya nilang maibenta ito sa presyong makabubuti sa N F A, ibebenta ito ng twenty-five pesos kada kilo kung saan bawal mamili ang traders ng bigas. Una nang sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na iimbestigahan nila ang nasabing korupsyon kaugnay ng pagbebenta ng bigas sa mga trader. Sinabi naman ni Bioco na bukas siya sa gagawing investigasyon para magkaroon na ng kalinawan sa nasabing alegasyon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Kyle Bulyas. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.